Sa tahimik at payak na lugar na ito sa Barangay Gulap, CANDABA, Pampanga, makikita ang isang paaralan, ang Gulap National High School. 2023 na magbukas ito ng pinto sa mga mag-aaral matapos abutan ng pandemya sa loob ng 3 taon. Kwento ng OIC school head na si Karina Ponce, hindi biro ang kanyang ginawang sakripisyo at trabaho, katuwang ang iba pang opisyal upang mapaunlad ang kalagayan ng pinamumunuang eskwela.
When we talk about effort, yung talagang hindi biro. My word is hindi biro. It was a big challenge on my part. Una lang, siyempre unahin natin, dinaan ko sa dasal. Sabi ko, "Lord, let your will be done. Kung gusto mo ako dito, be my guide."
Bilang tumatayong punong guro ng paaralan, hindi raw basta-basta ang kanyang katungkulan lalo pat kulang sila sa resources. Upang matugunan ang pangangailangan ng mga mag-aaral, minsay humuhugot na rin ito mula sa kanyang sariling bulsa.
Ang pinaka talagang isang mabigat na role ng isang school head, speaking from my experience, nag-aabono ka pa talaga. Can you just imagine, ipapalinis mo yan. Hindi naman pwedeng every time ba pupunta ako, "Oy, Mayor, kailangan po ng ganito." Nagsimula ang school na to, wala siyang tubig, wala siyang electric supply, wala lahat. So I did it all by myself. From time to time, pag talagang hindi na kaya ng pag-aabono, ayun, tatawagan natin. Yung iba naman, siyempre, sinusuportahan talaga ni Mayor kasi nga talagang ang purpose niya dito is to provide this education for these people na malapit nga dito.
At bagamat isang school head, siya ay nagtuturo rin sa mga estudyante lalo na kung walang guro. Ang kanilang trabaho, hindi raw anya nahihinto paglabas ng paaralan. Hanggang sa pag-uwi sa tahanan ay dala nila ang mga gawaing kailangang tapusin. Sa kasalukuyan ay mayroong 115 students ang Gulap National High School. Ito ay nahahati sa dalawang section ng grade 7, gayon din sa grade 8. Patuloy din umano ang development sa paaralan. Ang susi rito ang pawis at pagiging professional beggar ng punong guro.
Kaya pala professional beggar. Bakit? Kasi kung ano yung kulang, you have to meet eh. You have to provide. Eh, hindi naman pwedeng lahat sa'yo manggagaling. So you have to face these people na kailangan lumapit ka, manghingi ka. The word is medyo maganda, manawang yan, pangit man sa ano, parang magmamakapal ka ng hiya. It's not for myself, of course, because you're thinking of the needs of the students na kailangan nila to. Wala silang electric fan, ma'am. Wala silang desk, wala silang lahat. So, ito yung nagiging professional beggar talaga si school head na kailangan ginagawa niya lahat.
Bagamat pagod, fulfilling naman umano sa pakiramdam lalo pat ang ginagawa ng punong guro ay para sa kapakanan ng mga mag-aaral. May mensahe naman si Ponce sa publiko upang lubos na maunawaan ang kanilang tungkulin.
We are doing our job, we are performing our job, our duties, kasi alam natin. If you were to mention duties and responsibilities, nakasulat dyan 30 plus or more than that, pwede mong sabihin. And being a school head, we see to it nagagampanan naman yan. Nagagampanan naman. So sana po sa mga nagbibigay ng comment na negatibo sa aming mga umahawak ng mga school heads na tinatawag ng mga principal, sana maramdaman niyo muna gaano po ba talaga ang hirap namin, ang mga sacrifices namin, pati po bulsa namin talagang inilalabas namin for the sake of the school, the learners particularly, para ang gusto namin ma-improve yung quality of education, makatulong po kami.
Matatandaang kinwestiyon ni Senate President Chiz Escudero ang mga school head sa isinagawang consultative meeting ukol sa right-sizing o reorganization ng mga ahensya ng gobyerno.
All principals hold teaching positions. About 90% of principals don't actually teach anymore. Kasi ang dami daw nilang ginagawa, ang daming kailangan gawin. Boss na raw sila ng mga teacher, ayaw na nila magturo.
Naglabas din ng pahayag ang Action and Solidarity for the Empowerment of Teachers o ASSERT. Kinukundena nito ang misguided at damaging statement ng mambabatas na nagpapahiwatig anila na hindi nagtatrabaho singbigat ng mga guro ang mga school principal. Liana Canilao, CLTV 36 News.